Oh, mayroong natagpuan daw na bangkay dyan sa Barangay Camiing.
Oo, na lolo na.
Na March 4 pa daw nawawala. Kaya ano, yung detalye ng balitang yan ha. Ibalita mo, AryaLea. Alang marinig.
AryaLea?
Ha? At lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw.
Okay.
Isang bangkay na nasunog ang natagpuan sa Purok 3, Barangay Camiing, Guimba, Nueva Ecija, na Learn Citizen nito lamang ika-28 ng buwan ng Marso, taong kasalukuyan, bandang alas 2 ng hapon. Sa report na nakuha ng RNG, itinawag ni Ginang Daisy Magana, ang barangay captain ng naturang barangay, ang insidente sa Guimba Police Station at sa pangunguna ni Police Major Benedict S. Lagmay, mabilis na mga nagresponde at gumawa ng investigasyon. Nakilala ang biktima na si Ginoong Rodrigo Geb E. Laporga, 73 anyos, hiwalay sa asawa, may isang anak at residente ng nasabing purok. May kapansanan ito sanhi ng pagkaka-stroke di umano nito 25 taon nang nakakaraan. Ayon sa kanyang kapitbahay na sina Victoria Magana Ikaway at si Ginoong Simon Pagatpatan E. Laporga, huling nakita ang biktima noong ika-3 ng Marso taong kasalukuyan. Habang sa salaysay naman ni Kapitana Daisy Magana, Marso 8 pa ito nang makitang buhay at pinakain pa ito sa isang handaan. At magmula ng araw na yon ay hindi na napansin ang matanda at inaakala ng ibang kamag-anak na nasa ayos lumboy lamang ito dahil nandoon ang binubukid nito. Si Lolo Rodrigo Geb ay mag-isa lamang sa kanyang maliit na tahanan na nasa gitna ng bukid o bangkag na tinatawag. Napapaligiran ang mga punong kahoy at mga kawayan malayo sa kanyang mga kapitbahay. Ang nag-iisang anak di umano nito ay nakatira sa barangay Tibag ng bayan ng Talugtog. Wala namang makitang ibang anggulo sa pangyayari ayon kay Kapitana Magana dahil wala naman itong kaya sa buhay para pagtangkaan ang buhay nito. Ito po ang inyong AryaLea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLea. Kailan daw natagpuan?
Na anong 28 daw po kasama
28 na tapos atres pa lang nawawala na yung matanda.
Oo, nung sabi ng kamag-anak, atres pa nila huling nakita. Pero sa salaysay, kanina nang makausap natin si Kapitana Daisy Magana, petsa 8 ng Marso nang huli itong makita dahil pinakain pa daw ito doon sa birthdayhan.
So di 20 days bale.
Mm-hmm.
Oo, na Yung kanyang ano, yung kanyang katawan kaya gano'n na halos nag-decompose na, eh, 'no? Kawawa naman.
Opo, opo, opo.
Matagal na kasi siguro.
Oo. Kaya puwedeng hindi naman sinunog. Ang nangyari kung nakabilad kasi sa araw, kung
Opo, hindi naman siguro, opo.
Ah, posibleng oo.
nabibilad, o posible nasunog. Kasi yung maghapon ka lang na halimbawa yung ganyan ang init, oo, na tapos na,
Talagang oo. Nagmukha lang talaga na pero may mga abo ba? Abo?
nasunog, eh, yung makikita mo dun sa picture pa, eh, sunog ang itsura, eh. Yun pwede talagang nasunog yun sa araw.
Pero sabi ni Kapitana,
So hindi naman talaga sinunog?
Magana, kasamang G at kasamang Army, mayroon daw nakapansin na may nagsusunog doon sa loob ng compound niya sa may bangkag kung saan siya nakatira.
Oo.
Hmm.
Mayroon daw naaamoy, pero ng 8 daw yon, parang may nagsunog daw po ng mga dahon-dahon kasi kung makikita natin dyan sa picture, may picture tayo dyan na nakuha natin galing sa PNP, talagang masukal yung bangkag, may mga dahon-dahon at itong matanda ay siguro nagwawalis-walis daw at mahilig daw talaga itong magwalis-walis at magsunog.
Hmm.
Siguro inatake, no?
Hindi natin malaman, eh, kasi ano, eh, wala.
Walang autopsy? Hindi na nagpa-autopsy, may yung kapamilya
Hindi daw pina-autopsy ng pamilya dahil nung kinuha ang bangkay nung 28, inayos ng HM Nina, kinaumagahan ipinalibing daw agad.
Mm. Pero nilibing agad.
So walang autopsy na naganap.
Okey. Siya sige. Kawawa naman. Mahirap talaga pagka walang kasama sa bahay ano, yung matanda.
Opo, opo, kawawa.
Anytime pwede talagang mangyari. Lalo na't yung bahay malayo sa mga kabahayan ano?
Opo. Opo, opo, malayo.
Nasa gitna ng bukid. Okey, maraming salamat, AryaLea.